Isa sa pinakamahalaga para sa operasyon ng karinderya ni Nanay Edith ang tubig mula sa paghahanda ng mga pagkain hanggang sa paghuhugas. Dahil konektado ang kanilang linya sa Baguio Water District, todo bantay sila sa schedule sa pagkakarga ng kanilang tangke.
6 o'clock in the morning until 1 hour lang naman ang magpahinga na walang tubig. 1 to 2 hours, meron na ulit hanggang sa uwian kami. Nakapaglinis na kami.
Pero sa inaasahang dagsa ng mga bibisita sa lungsod ngayong holiday season, umaasa pa rin silang sapat ang supply ng tubig, bagay na tiniyak naman ng Baguio Water District.
Ang inaano namin, bibili na lang kami ng mineral water, yun ang pansaing namin, yung panghugas.
Una, fully recovered yung mga sources natin. Marami na tayong new additional sources. And we are activating more sources. Talagang napakahirap at challenging yung demand during the holidays, ano? Kasi maraming bisita dito sa Baguio. Yun yung talagang tinitignan natin, hindi yung locals.
Malaking tulong din daw ang naging parada ng mga bagyo mula Oktubre hanggang Nobyembre para sa sapat na supply ng tubig. Pero sa inaasahang pagpasok muli ng tag-init sa 2025, handa na sila para rito.
We are trying to expand our coverage to supply yung mga unserved, remaining unserved areas sa Baguio.
Noong Oktubre, 65% ng mga pinanggagalingan ng tubig ng Bawadi ay muling napuno at aabot sa 46,000 cubic meters ng tubig ulan ang kanilang naireserba. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.